Ito yung dating garden ng kuya guys. So, um, patay na yung mga tanim. So, babaguhin naman. So, inararo ito. Binungkal yung lupa ng maganda. Ayan. At saka dun sa kabila, ano din ang palayahan niya. May doon man na bago siyang ano, palaypay guys. Ayan, kasi pag ang Kuya Melv. Bali, dalawa na yung palaypay. Yung palaypay na yan guys is para uh, sa ating ampalaya. Doon sa kabila, ganun din. Yun yung kamote ng nanay. Yan yung ating banana plantation. Ayan, hanggang doon sa kabila. And then, yung sa kamutihan guys, nilagyan din ng mga saging kay Kuya Istong yan. And then yung palaya namin dyan na hindi na nilalagyan ng palay, uh, tataniman ng abalong. Ayan. Dyan maraming abalong yan guys, hindi yan tanim. Mga nagbruhi lang ba. Ayan yung old house namin. Ayan, dyan kami lumaki guys. Tsaka yan yung bato na binibilada namin ng aming mga mani. Mani na produkto natin ba. Ayan. Diyan binunot yung mani. Daming saging. Ayan, halin si daddy ng kalabaw. Daming puso. Medyo mataas mamaya yung akyatin natin pa uwi guys. Ah. Punta doon sa motor. Baw, tais-tais sa karbaw guys yung harabon. Ang iyang hinarban. Ganda ng puso ng saging guys. Oh. Ayan. Bet na bet ko yan dito guys sa amin sa bundok. Sana kung abot lang ng kuryente dito tayo titira no. Ayan. Ganda dito guys kasi may ilog na sobrang ayan, ang linaw-linaw ng tubig guys. So dito kami naliligo noon at saka naglalaba. Unlimited labahan guys, pwede dito. Ayan. Ang linaw ng tubig. Ayan, ganda dito guys. Yan. So doon yung gulay. May malalim na din na part noon na nilalanguyan namin dito. Kaso guys, natabunan na siya ng ang mga stone stones. Ayan. So itong konti na lang oh. Dito kami naliligo. At naglalaba. Ayan. Yan yung bahay. O yan sa mangga lang. Malapit. Ayan. For the linaw-linaw ang tubig. Hanggang doon talaga yan sa baba guys. Ang raming busay-busay yan doon. Ayan oh, ang linaw. Um, aakyat tayo dyan oh, kasi yan na yung mga gulay ng kuya.